Tay, ba't ang daming mangga dito?
Ayan, ayan, ang mangga, oh. Nalaglagan. Ang mangga dito hindi na pinapansin.
Oo, kasi yung pinuntahan namin doon, ganun din.
Saan ba kayo nagpunta?
Doon sa ano, Thailand.
Saan pa, saan kayo galing po? Ang maitim. Sa maitim, Mama Deo. Galing po kayo kay doon, doon.
Hindi, galing kami Dasma. Nung isang araw pumunta ko doon.
Ah.
Ano mo cellphone mo? Ay, kaya kuya na yun. Meron ba ako?
Ay, papasok pala ito.
Dumami bigla yung tao.
Yan ang may-ari ng lupa.
Pamintahan.
Pwede kuya ang bibili. Ayun, yung mga nakabili taga Manila.
Ito, right away talaga to. Kalsada talaga to.
Opo, sisimintuhin na ito. Kasi ang labas ito doon sa kabilang kalsada.
Ayun lang. May puno dito.
Pwede naman yung mga ano na ito, pag hindi na pa simento, pwede naman yung pagkabili dito. Yung ano.
Kamot-kamot ano. Ayan, Manila yan. Itong isang ito, bagong bili oh. Ito, ito. Ayan, yung bagong bili yan. Nandun nga Manila.
Oo, yun pa, papatanggal ko. Kasi hindi na po ako sasakyan dito.
Tatanggalin po yan.
Aasin po yan, ma'am. Kalsada ito.
Ayan, ayan yata yung mga lupa yan.
Hmm.
Yan.
Ano? May ilog dyan, ma'am, sa dulo. May lugar.
Taga Dasma din po.
Alin ba yung binibenta, alam? Ah, ito?
Hanggang alam po ang start ito.
Saan ang start? Ilang ilang SQM to?
1,000.
More or less 1,000, kuya.
Hanggang saan po?
Ayan po si kuya kung saan ang kanya.
Wala dito.
Ah, saan ba? Saan simula, kuya?
Doon.
Doon, yung kanto na yun, oh. Hindi, hindi kasama yun. Basta kukuha tayo ng 1275, umaring 13 meters. Iba naman nasukat ng geodetic. Eh.
Ayan, kukuha po dito kapag ganyan.
Mga 13 meters. Mm.
Ito naman po eh, pag naayos ng kalsada, maluang po ito.
Limang lote.
Ito yun natin yung binibenta.
Ere po. May bahay po dyan.
Eh, ba sa...
Kapatid niya po yun. Dito po, kukuha po kayo dito.
Ah, damay yung bahay diyan?
Ay, hindi po.
Hindi.
Ere nga po, kukuha nga po din ng more or less 1,000.
Hindi, hindi abot.
Papagayon po yun.
Ah.
Ah.
Maluang naman siya.
Eh, wala naman ito.
Ah, hindi kasama 'to, hindi kasama 'to?
Hmm, hindi. Ito yung sa kanya. eh. Din eh.
Ayaw nga,
Ah,
Parang dito
ayaw, ayaw niya
ito.
siya.
ibenta yung kanya.
Sa paganyan.
Ah, ito. Okey.
Maganda naman to pag nalinis.
Pakanluran, sukat po 76, 77 meter. Flat lahat yan hanggang doon.